Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo ngayon sa Rosario, Cavite.
Yun yung one to.
Update po tayo ngayon sa masarap po nilang tindahan ng mga daing na pusit at tuyong isda.
Pero ganun pa rin yan. Ang lasa o ano.
Ibang lasa, hindi siya dito.
Ah.
Ito po ay nine hundred po ang kilo nitong isang pusit.
Mas masarap nga yun.
And ito po yun. Ito yung nine hundred. Ate, magkano sa danggit?
One, two din po.
one two. Ito po yung price update ng tuyong isda at saka daing na pusit. Dito yan sa Rosario, Cavite. Ito po yung nine hundred at ang danggit po, ang price po ay one thousand two hundred. Ito po yung nine hundred. Mayroon po ditong ano, ah, dilis boneless na tuyo. Ayan po, one thousand two hundred po ang kilo nito. Ito po, one thousand two hundred po ang dilis na tuyo. Itong boneless na dilis, ah, one thousand two hundred. Ito pong espada, magkano po?
Pero parang mas malaki.
five hundred.
five hundred ang kilo. Price update to.
No? Ay, santo na no.
Dito lang sa Rosario, Cavite. Dito ate, magkano po dito sa presyo nito?
four seventy.
Ito yung mali-, maliliit na hipon.
People.
four hundred seventy ang kilo.
At saka parang mas ma...
Dito lang yan sa Rosario, Cavite.
Parang mas ma...
Ano po dito sa alamang na maliliit? two hundred.
Sa plastic.
Tuyong sapsap.
two sixty na, te.
two sixty. Dito, magkano ang presyo nitong dilis?
two fifty.
two fifty, yung ganito pong kalaki. Yung ganito po,
three eighty po.
three eighty. Yung ganito po, three eighty rin po.
two fifty.
two fifty. Iba't ibang sizes ng dilis.
Yan, three hundred.
three hundred. At ito three hundred din.
three fifty po.
three fifty, three fifty, three eighty.
three eighty. Tsaka three hundred.
Yan, three hundred. Ito po mga presyo ng tuyong dilis.
Yung mga ko idea, kasi...
Magkano one thousand two hundred ang kilo? Ito po yung class A na pusit. Ito po. Ito po yung update ngayon ng presyo ng tuyong isda dito sa Rosario, Cavite.
Pwede, pwede natin i-seventy-five para kumuha uli siya. Na. Tapos, asan yung ganito yung bago ka muna alam dito ako?
Ito po yung tuyong galunggong.
Ano yung ano?
At ito po yung isdang, ano to ate, yung tuyong hiwas ano ate? Maliliit na hiwas.
Ano nila yung ano, sabi niya. Yan yung mga two point six yan.
Tuyo.
Tuyong galunggong.
Yan, galunggong.
Eh, nagpa-pre-order po tayo ng tuyong isda at pusit po sa amin, sa mga kapitbahay po namin. At ayan po, ah, bumibili po, bumibili po si Nestorlakay ng pa-order na tuyong galunggong. Isa po yun sa mga bestseller po.
Yan, okay na yan.
Yeah, one hundred na galunggong. Bumili tayo ng one hundred na galunggong. Ang presyo ngayon ay two twenty update. Ito po, may pusit din po tayo. Biniling one fourth na pusit.